Welcome Inken friends in today's vlog. Paano tayo gumawa ng butas ng ating concealed hinges. Pumuputol tayo ng ating 3/4 na marine plywood para sa pintuan ng ating cabinet.
Welcome guys! This time, paano tayo gumawa ng ating butas sa ating concealed hinges. Ito yung concealed hinges natin. Paano tayo gumawa ng butas dito sa ating pintuan. Now, gumamit tayo ng Lotus Forstner bit ang tawag dito, which is 35 mm. 35 mm Forstner bit ay kasya-kasya sa butas ng ating concealed hinges. So pag bumili tayo ng Forstner bit, dapat 35 mm kasi universal ito yung kanyang size. Now, paano tayo gumawa ng butas? Una, kumuha muna tayo ng sukat natin sa dalawang magkabilang bahagi. So, halimbawa, ito yung gagawin natin. Okay, dito. 9. Ngayon, susukatin natin to. Okay, lagyan natin ng linya para masukat natin. Makagawa tayo ng ating butas. Sa kabila. Yan. So, para sa beginner, para hindi tayo magkamali, ito yung magiging guide natin, ha. Ito. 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 Dapat, yan, kasi papasok yan. Ito yung magiging guide natin na dapat dito yan sa edge. So, ito yung maging sukat natin, ha. So, ito, dapat naka dito yan. So, pag gumawa tayo, ito yung magiging guide natin. Okay, so ito yung guide natin na guhit. Lagay natin yan, yung ating concealed hinges. Tapos ito, dito sa edge niya. Ngayon, pwede na tayong magsukat sa loob, dito sa labas. Ayan, para makuha natin yung sentro. Ngayon, ito na yung guide natin. Kunin natin yung sentro. Dito tayo magtutusok yung ating Forstner bit. Ganun din dito sa kabila. Sa kabila, ganun din yung gagawin natin. Sukatin din natin yan. Ito maging guide natin sa edge. Yan. Tapos, pag nakuha na natin, saka maguhit tayo dito. Yan, sa dulo. Then, kunin natin yung sentro para doon tayo tutusok ng ating Forstner bit. Now, pagkuha na natin to, Pwede na tayong mag-drill. Ayan. So, ito na ngayon yung ating guide. So, bago tayo magsimula mag-drill, ito yung point na to, itusok natin yan sa sentro na nilagyan natin ng tanda. Ayan. Okay. Now, pag nalagay na natin yan, pwede na tayong magsimula ng ating drill. Ang guide dito, kasi ang kapal ng ating concealed hinges, gaya din dito sa kapal ng ating Forstner bit. Yan. So, ibig sabihin, ilibing natin, no, ang lalim ng ating Forstner bit sa dito sa ating marine plywood. Tusok na natin, kunin natin yung sentro, yung pointed part natin doon, nakatusok na yan. Saka na tayo mag-drill. So magtutulak tayo para mabilis yung pagbutas natin. Right? So, mula na natin guys. Ayan. So, yun yung kanyang tsura niyan. Sige, tuloy lang natin. Huwag kalimutan, ilibing natin to. Yun, dito sa nakalibing. Tuloy pa natin, naman natin yung lalim. Okay. Yun yan guys. So nakita ninyo pag gumawa tayo ng butas, yun, kaganda no? Ang ating butas sa ating concealed hinges. Kaysa magmano-mano tayo ito. Okay, so kita nyo, nakalapat na yung ating concealed hinges sa butas natin. So yun yun yun. Ito, nakita ninyo, ito yung magiging guide sa edge, no? Yan. Okay. So ulitin natin, tusok natin doon sa gitna ang tanda natin yung pointed part ng ating concealed hinge. Ayan. So pag natusok na natin, pwede natin simulan. Okay guys. So makita natin ang ganda ng butas natin. Okay, so ito yung isa sa mga pinaka madaling paraan at perpektong butas na pwede nating magawa sa ating concealed. Yan. So, hindi nakita. Ayan, ito na yan. So ito lang, no? Ang pinakamadali at hindi mano-mano, perpekto ang ating butas pag gumawa tayo ng concealed hinges sa ating mga cabinet, sa pintuan. So, yun lang guys, no? Ang dapat nating gawin. So, ito yung mga gagamitan natin para makapagbutas tayo ng ating concealed hinge.
So, yun na guys, yung mga nagawa natin na butas sa ating concealed hinges. Thank you for watching Inken DIY PH.